Hmm, ano po bang pagkain niyo kanina?
Itlog po na nilaga.
Ah, ayan, itlog na linaga. Ano po sawsawan niyo?
Suka po.
Hmm.
Yung mga anak ko po kahit toyo lang kakain po sila.
Hmm.
Kaya po kami naubusan ng toyo.
Hmm.
Kahit po toyo lang.
Kahit wala kaming ulam, toyo tsaka yung chichiryang kiss, nakakaraos kami.
Toyo po.
Hindi maselan sa ulam.
Ah. Ay, hindi na ay.
Yung anak.
Minsan, chicharong baboy. Yung halagang thirty-five, hati-hati kami, anim ka pa.
Ganon?
Pinag-aati namin isang balot.
No. No.
Hmm.
Sa tanang buhay po namin, ngayon lang po kami nagkaroon ng kalahati.
Hmm.
Um,
Tignan mo siya.
sana kay, um, sana lagi kayong mimingat kahit na minsan na lang kayo balay mag-aaral ko. Gusto ko lang makapagtapos ng pag-aaral para makabawi ko kayong kahirapan ta.
Hmm.
Buri kong asulian itang kaya itang luguda binyay mo kaya kami may kakapatid.
Paano ba siya bilang ina niyo?
Hmm. Maalaga. Kahit gumagawa po siya ng paraan kahit minsan po wala po kaming makain.
Hmm.
Gagawin niya po yung lahat para sa amin po.
Hmm. Ganun yung inay, no?
Opo.
Susubo na lang, ibibigay mo pa sa mga anak mo, no? Ngayon, tanggapin niyo pa to. Pandagdag niyo sa ano niyo. Yan. Pagmamahal naman po yan ni Tita Nimpa Humphrey.
Salamat po.
Hmm.
May baon na kayo, ate.
Hmm.
Salamat po, salamat po sa pagdating niyo.
Oh, welcome na.
Salamat na salamat. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Hmm.
Malaking tulong po to sa amin.
Welcome po.
Sana marami pa po kayong matulungan na tulad namin na ng kulang sa, kulang po sa ano, sa pagkain. Salat po sa kahirapan.
Hmm. Hello po, kaTechRam. Oo, oh, maupog.
Sa mga ano natin dyan, sa mga minamahal po natin mga lolo at lola dyan, nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya. Magandang, magandang, magandang hapon po sa inyo lahat. Ate, pakwento po, ba't niyo po linalapit yung uh, kababayan no natin sa atin?
Opo. Ah, kasi kuya yung bata, ah, gusto niyang mapatuloy yung pag-aaral niya.
Mm.
Eh, nasabi niya po kasi sa akin, parang hindi na daw po niya maitutuloy gawa po ng wala na wala po silang, ah, sapat na kita kasi yung kuya niya lang po yung nagtatrabaho.
Mm. Mm.
Ngayon po, ah, with honors pa naman po siya, bale parang nanghihinayang po ako kasi grade eleven na po siya kuya.
Mm.
Bale isang taon na lang pwede na po siyang gumraduate para makapasok po siya ng college kung sakali po sanang makapagpatuloy yung pag-aaral.
Mm. Ah. Ah.
Kaso nga po umiiyak po siya sa akin, sabi niya, parang hindi na daw po matutuloy. Sabi ko, bakit naman? Kasi nga po yun yung kwento niya, yung kuya niya lang daw po yung nagsusustento sa kanya kasi yung tatay niya po nanganganvas lang po.
Mm. Ah.
Yung nanay niya naman po nakikipaglabada po minsan, kaso ilang araw na po siyang hindi nakakapaglabada gawa po ng marami na po siyang sugat sa kamay, nagkaroon po siya ng eksema.
Oh, sorry po. Mm.
Kaya yung kuya niya na lang po.
Mm.
Kaya ngayon kuya, tinutuloy pa rin naman po yung pag-aaral niya kahit wala po siyang baon, pumapasok pa rin po siya.
Mm. Okay.
Hmm.
Baka pwede na nating matawag sila.
Hmm, sige po. Tao po. Tao po. Te.
Mm, magandang hapon po. Meralco po kami. Ano?
Wala pa po kami pambayad.
Ha?
Wala po akong pambayad. Pakiusap po muna.
Ay, kailan po kayo makakabayad?
Wala pa po. Kulang pa po yung pera na, pati po tubig. Di ba po kami nakakabayad ng tubig? Pati po bahay, di ba po nakakabayad sa bahay?
Mm.
Ang upa po ng bahay.
Ah.
Pwede po ba makiusap?
Kailan, kailan po kayo makakabayad sa Meralco eh?
Di ko po alam kasi wala pa po akong income na dumarating. Yung anak ko lang po inaasahan namin sa pagkain namin araw-araw.
Mm.
Hindi naman po sapat yung sahod ng anak ko para po makabayad kami ng ano.
Eh, mm. Mga kailan no kaya kayo ano, makakabayad?
Di ko po. Pwede po siguro makiusap po muna kahit, kahit naman po itong bahay, makikiusap po kami dito sa bahay na pwede.
Ah. Mm. Eh baka pwede nyo padala na lang ho sa amin yung isang anak niyo.
Hindi ko po ibibigay kahit ano pong gawin, hindi ko po ibibigay yung anak ko.
Mm.
Kahit po umutang na po ako ng umutang, mapa, mapaaral ko lang po yung mga anak ko.
Mm. Ah, si, eh, balik na lang ho kami pagka ano, balik na lang ho kami pagka makakabayad na po kayo.
Hindi ko po ibibigay.
Mga kailan ho kaya?
Wala po ako. Kasi po pag nangako po ako sa inyo, baka hindi naman po matupad yung pangako ko, diba? Ako rin po naman po masisira. Gagawa po at gagawa po ako ng paraan pag nagkatrabaho po ako, ibibigay ko po yung bayad ng bahay.
Mm.
Pag ito.
Mm.
Oh, sige po. Uh, balik na lang ho kami mga next month. Nay.
Oh.
Na, magkano ba yung ano doon? Yung ano, six thousand. Magkano ba yung balance niyo sa Meralco, Nay?
Ano lang po, ah, eight hundred po, pa tubig po five hundred.
Ah, doon ho pala yung six thousand.
Upa lang po kami ng bahay.
Hindi, na, hindi, Nay, huwag na kayong iiyak, Nay.
Palipat-lipat po kami.
Hindi po. May kasama po ako si ano, si ate.
Palipat-lipat. <laughs>
Linapit po kayo sa amin.
Nag
Hmm, bakit po kayo naiiyak?
Wala po, akala ko po kukunin niyo yung anak ko, <chuckles> hindi ko po ibibigay yung mga anak ko.
Hmm. Oh, biro lang po, biro lang. Kalma lang po kayo, kalma lang.
Kalma, kalma.
Uh, si TechRam lang mo to, huwag po kayong ano.
Hindi ko po.
Baka pwede ko kaming ano, mga musta.
Pasok po kayo. Pasok po sa bahay.
Hmm.
Ah, pasok.
Ba't po kayo naiyak, Nay?
Gusto ko pong makatapos sa pag-aaral ng anak ko pa hindi ko po alam kung paano ko maitataguyod.
Hmm. Hmm. Huwag na po kayong umiyak.
Hindi na po ako makapagtrabaho gawa po ng mga kamay ko't nagkasugat-sugat na po, nakikipaglabada lang po ako. Yun lang po inaasahan ko rin na makatulong sa anak ko kahit papaano.
Hmm.
Kaso po sa ngayon wala po. Isang buwan na po akong hindi nakakapagtrabaho.
Hmm.
Ito na lang po inaasahan ko dito po ang anak kong babae.
Pwede pong malaman ang pangalan niyo, Nay?
Risa po, Risa Sadsad po.
Ano po, ilan taon na po kayo?
Four magfo-forty-three na po ako nitong April nine.
Hmm. Ate, anong pangalan mo?
Crystal po.
Hmm, Ate Crystal. Ilan taon ka na?
Mag-eighteen po.
Hmm, balita ko with honor ka daw.
Ano.
Opo.
Hmm. Okay. Ano, Nay?
Wala po, ang dami kong problema.
Ano pong problema niyo, Nay? Sige, kwento niyo sa amin ang problema niyo, Nay.
Marami na po akong utang. <chuckles>
Hmm.
Sa pagkain po namin, baon ng mga bata. Pati po bahay, di ko po alam kung saan ako kukuha ng pambayad.
Hmm.
Bahay, ilaw, tubig, pati po pagkain namin araw-araw, problema ko po. Hindi naman po sapat yung kita ng anak ko para po matulo makabayad po kami ng bahay.
Hmm.
Pinilit lang po naming maghanap ng bahay dahil wala po kaming matitirhan, wala po kaming malilipatan.
Yeah. Hmm. Hmm. Ay, Nay, upo muna po kayo. Baka paupuin mo muna si mama mo doon, no? Hmm. Tay, kumusta yung ano niyo? Trabaho niyo, Tay?
Meron wa
Mamaya ako na kausapin yung asawa niyo.
Yung trabaho namin swerte-swerte lang, meron, wala.
Hmm.
Meron, minsan madalang. Kikita ka, kinabukasan wala.
Hmm.
Kaya po hindi na kumakain, natitiis na lang natitiis na lang po yung gutom.
Gano'n lang, swertehan lang yung canvas namin.
Hmm.
Papasok po yung mga bata walang baon, maglalakad.
Hmm.
Ilan po anak niyo?
Apat po.
Apat.
Dalawa pa po maliit. Isang grade five po, isang grade two. Sa edad po na trese, grade five pa lang po.
Ah.
Pabalik-balik po sa eskwelahan dahil patigil-tigil. Minsan po may gamit, wala. Hindi po makakapasok sa eskwela.
Hmm. Si Crystal po yung panganay niyo.
Hindi po yung isa pong lalaki, panganay, na tumutulong po sa amin kahit papaano yung kita niya. Sa tamang-tama lang po sa isang araw.
Hmm. Sige po. Um, ano muna? Kalma lang ho muna kayo. Si tatay ho muna kausapin ko. Inumin niyo lang ho yung tubig para makalma po kayo. Tay, kumusta po kayo dito?
Okey naman pare.
Hmm.
Wala naman ano, basta wala lang magkakasakit sa pamilya, gano'n lang.
Hmm.
Kahit kumain kami hindi, basta walang may sakit sa mga bata, gano'n lang.
Hmm. Dito ho pala, rinirentahan niyo lang ho pala to.
Oo, renta lang.
Magkano po renta niyo rito?
three five po.
Three three five.
three five.
Tinatawaran namin tatlong libo ayaw ibigay.
Wala na po kaming makitang mas mura. Wala na po kaming choice kasi wala na po kaming malilipatan.
Hmm. Hmm. Nung nagsama ho ba kayo ni nanay, ganito na yung buhay niyo nun, tay?
Opo.
Hirap na.
Nakikipaglabada na po kahit buntis na po. Kahit buntis po ako nakikipaglabada pa rin. Kahit po manganganak na ako nakikipaglabada pa rin. Para lang po maitaguyod ko yung mga anak.
Hmm.
Yun lang pong trabahong alam namin. Yun lang pong trabahong pinagkakitaan namin. Kaso po sa ngayon, hindi na po ako nakapagtrabaho dahil po lumabas po yung mga sugat-sugat ko sa kamay at po sa paa.
Hmm. Nasaan na eh?
Wala, medyo gumaling na po ng ano, kahit po walang gamot na iniinom, natuyo po. Sa awa po ng Diyos. Kaso wala na po akong pinaglalaban sa ngayon.
Hmm.
Pina-stop po muna ako dahil sa po na mga mangyayari sa mga kamay ko't paa. Ayaw na po akong pabalikin.
Hmm.
Sabi ko, paano po maitataguyod ko yung mga anak ko? Wala na po akong trabaho. Wala po akong alam na trabaho. Hindi po ako nag-college.
Hmm.
Hanggang high school lang po ako.
Ah. Kumusta po yung asawa niyo, Nay?
Yan po. Yan po yung katawan niya. Tapos po maglalakad po sa mainit. Ganyan po yung katawan. Payat na payat, hinihingal. Minsan po may, may kita, minsan po wala.
Hmm.
Mas madalas po walang kita kaysa sa meron.
Hmm.
Kikita po ng isang araw, tatlong araw, wala po.
Magkano po kinikita minsan?
Malaki na po yung five hundred sa isang araw.
Uh, araw-araw po yun.
Hindi po. Tulad po ngayon, wala pong kita.
Hmm.
Kararating lang po, wala po, wala pong
Ngayon wala akong na-dispose.
Ah.
Kaya pag-uwi ko nganga.
naumutang sa kanya.
Hmm.
Hindi ko po alam na namamayapa na.
Gaano kalayo yung linakad niyo, tay?
<clears throat> Sa isang area, paikot-ikot sa isang area.
Paikot-ikot lang ho kayo. Anong area niyo po yung pinuntahan ngayon?
Bali, Caloocan po.
Caloocan. Gaano kala gaano sa tingin niyo yung isang araw tay, ilang kilometro nalalakad niyo?
Ay dati, nakakalayo ko, pero ngayon hindi na.
Hindi na po pwede.
Siguro kalahating kilometro na lang.
Hinihingal na po.
Dahil kasi may dala ka pang items, sumisigaw ka pa.
Hmm. Hmm. Ah.
Lahat ng items sinasabi mo.
Hmm.
Eh kung maglalakad kang hindi sumisigaw, para ka lang tanga sa daan. Hindi ka papansinin.
Mm. 'Di ba may mga kanya-kanyang paraan yan para <clears throat> makaengganyo po kayo ng ano, ng mamimili.
Ganun.
Ano po yung ano niyo, ano po yung paraan niyo, ano yung technique niyo naman para makabenta?
Ay lahat ng sales talk sabihin mo sa customer ko talagang walang pera, walang pandown, hindi rin makakakuha.
Oh, kunwari po ako yung bebentahan niyo, paano niyo ako ise-sales talk?
O madam, kaya sir, ganun po, pahulugan, five months to pay, ganun, ganun.
Hmm. Eh, magkano ba yan kuya?
O mga alagang five eight po, ganun, five months to pay. Every fifteen thirty po yung paghuhulog nyo, pwedeng once a month, ganun.
Once a month. Magkano po next month ang bayad ko?
Kunyari po, sa monthly po kayo, one K.
One.
Every fifteen thirty, five hundred, five hundred po, ganun.
Kung wala po akong maibayad next month, ano pong gagawin natin?
Pakikiusap lang po ganun sa sa collector.
Hmm.
Sa pakikiusap lang.
Papaano po next month ulit pagdating niyo wala nang maibayad?
Kukunin na po yung items.
Mga two, two months po, three months, pagka hindi na po naghuhulog yung customer, obligato nga atakin na po yun.
Kukunin na po yung items.
Gaya po ng?
Kunyari, mga Durabox, kutsyon,
Ganito po.
Yung kutson, kukunin pa rin po yun?
platera.
Opo.
Kukunin pa rin po yun.
Eh, papaano kung pipi na tay?
Ay, kukunin pa rin po.
Kahit pipit pitpit na?
Ay, yung mga pinapautang naman po namin, hindi na po basta-basta nagsasago lang ulog.
Ah.
Nilalaban po namin talaga ng pangmatagal.
Okey. Parang motor din hahatakin o sasakyan pagka may gano'n na ho ba may nahatak na kayo tapos binenta niyo ulit?
Mm, sa, oh. Ay, hindi po. Susurrender sa opisina. Kumbaga, gamit na eh.
Ah, opo.
Gamit na yun.
Pwede ho pala yun secondhand naman.
Kunyari, bibili mo second hand, cash na lang. Medyo mura.
Hmm, okey.
Second hand na lang.
So, meron po kayong nabatak? Nabatak na?
Yung collector po siya magbabatak. Yung pinaka-collector.
Hmm.
Kami tigalako lang.
Ah, okey. Ano po yung mga nahatak-hatak niyo tay?
Kompleto. Depende sa items lang kinuha ng collector.
Durabox, gano'n.
Durabox, kutson, divider, double deck.
Hmm.
Yan, mga platera, lalagyan ng plato, lalagyan ng shilling, shoe rack, grocery tray.
Hmm. Hmm.
Marami, marami kami ngayon.
Ilang taon na ho kayo naggaganyan tay?
Ay, binata pa po. Hanggang ngayon, grade five, <clears throat> tiniraining ako ng tatay ko.
Mga ilan? Oo. Hmm.
Sabado Linggo, sinasama ako.
Para pagdating ng Lunes may baon na ako, gano'n.
Ah, namana na ho sa inyo yung ganyang ano.
Mm, yung father ko.
Parang ang hirap.
Kumbaga sinama ako sa trabaho na 'to.
Mm. Kumusta po yung asawa niyo?
Okey naman, kahit 'pag ganyan ganyang na hanap buhay ko napapagtiyagaan niya, meron, wala. Minsan nakikipaglabada nga, eh, mahigit isang buwan na dahil sa kamay niya parang nagka-allergy.
Mm. Ah, saan ho kayo nagkakilala ni nanay, tay?
Do'n sa mga tito niya.
Ibig sabihin, naglalako na ho kayo ng mga foam, nakilala niyo siya,
Oo, naglalako na ako ng ma mm.
Na gano'n din po yung ginawa ko nun nagla naglalako din po ako.
gano'n na. Mm, hindi ba uma...
Tulad po ng trabaho niya nun, dalaga po ako.
Ba't mo pinagbubutihan sa school, Ate Crystal?
Ano po, ah, para po pag ano, para po makatapos ng pag-aaral.
Mm.
Gusto ko pong mag-college para maabot ko po yung pangarap ko.
Mm. Ano ba yung pangarap mo?
Maging ano, business.
Hmm?
Mag-business po, H R M.
H R M. Mm. Kumusta si mama at papa mo?
Hmm, naawa na din po ako kay tatay.
Mm, bakit?
Kasi po ano, ganyan po yung trabaho niya.
Mm.
Minsan po wala po kaming makain, gano'n.
Mm.
Lagi po siyang walang kinikita.
Mm.
Minsan po itutulog na lang na lang po namin yung gutom.
Mm.
Ganun po.
Mm. Gano'n nahihirapan yung, gano'n nahihirapan yung damdamin mo na darating si tatay, nabilad ng isang araw sa arawan, tapos walang kinita.
Para po sa akin, masakit po kasi nabilad po siya, naglakad, tapos pagdating po sa bahay wala man po siyang kinita, ganun.
Mm. Gano'n nakatagal ginagawa ni Papa mo yan?
Madalas na, madalas po siyang walang kinikita.
Hmm? Ano yung gusto mong sabihin kay mama at papa mo?
Ah,
Tignan mo siya.
sana kay, ah, sana lagi kayong mimingat kahit na minsan na lang ako kayo balay mag-aral ko. Gusto ko lang makapagtapos ng pag-aaral para makabawi ko kayong kahirapan ta. Buri kong asuklian itong kaya itong luguda binyay mo kaya kami may kakapatid.
Paano ba siya bilang ina niyo?
Hmm. Maalaga. Kahit gumagawa po siya ng paraan, kahit minsan po wala po kaming makain.
Hmm.
Gagawin niya po yung lahat para sa amin po.
Hmm. Ganun yung inay, no?
Opo.
Susubo na lang, ibibigay mo pa sa mga anak mo, no?
Kay ano, kay Papa mo, ano yung gusto mong sabihin? Hawakan mo din yung kamay ng Papa mo.
Anytime.
Tignan mo sa mata si Papa.
Mimingat ka lagi kaya mo kahit minsan na lang kang kita. Lagi kang umiingat. Sana
Hmm.
masigan ka pa resistensya. Sana kumaba kayo pa biya mama kasi buri bayo kayo. Makaiburi ko makabawi ko kaya kayo kahit ano man.
Hmm. Nakaka-proud lang yung anak niya. Yun. Nakaka-proud po yung anak niyo kasi alam niyo yung sakripisyo niyo. Sana lahat ng mga anak gaya ni Crystal, ano? Hmm. Yung ganyan, Ate Crystal, yung alab ng, yung pangarap mo na yan, huwag magbabago yun. Panatilihin mo nag-aalab siya. Makuha mo yung pangarap mo, makatapos ka, para nga mabigyan mo ng magandang buhay yung mga magulang mo. Pagka hindi nagbago yan, ibe-bless ka ni God.
Gusto lang po, gusto ko lang po magtagumpay sa ano, sa kahit yung maingat ko po, maiangat ko po yung mga pamilya ko sa ano, sa kahirapan.
Mm. Maganda yun, gusto mo yung ganun. Pero alam mo, ang tunay na tagumpay ng buhay, o pagka nandun ka na sa finish line, yung makasama mo si God. Una mo si God. Una si God, family, unti-unti. Pagka kasi nandun na si God, lahat maayos. Lagi mong kausapin si God na makamit mo yung pangarap mo, i-guide ka niya. Basta lagi si God dyan sa puso mo. Naliligaw talaga tayo pag wala si God sa puso natin, sa buhay natin. Kaya huwag makakalimot dun sa payong iniwan ko. Okay? Ikaw, tanungin kita ate, ano naman yung aral na gusto mong ma-share? Lalo na yung mga kabataan ngayon.
Ano po, um, una po sa lahat yung humingi ka ng guide sa Lord, tapos ano po, ayusin niyo po yung pag-aaral para po makamit yung pangarap at makatulong sa pamilya.
Hmm. Gano'n mo ka gustong makatapos?
Ano po, gusto ko lang po talagang makatapos sa pag-aaral para po pag may maganda na po akong trabaho, trabaho makatulong po ako sa mga kapatid ko, sa mga pamilya ko po.
Hmm. Grade eleven. Grade eleven ba?
Opo.
So, next katapusan, ah, next pasukan, twelve na. Hmm, okay.
Anong average mo?
ninety-one po. ninety-one point, ninety-one point nine po.
ninety-one ba average mo? Hmm. Kaya pa yan. Pwede pang mag ninety-five yan.
Sabi ko nga, sabi ko nga po, huwag pabayaan.
Mm.
Kahit po walang baon, kahit po hindi kumakain ng tanghalian, makapasok lang po.
Mm.
Tinitiis lang po yung gutom para lang po makapasok.
Mm. Ano po bang pagkain nyo kanina?
Itlog po na nilaga.
Ah, ayan. Itlog na linaga. Ano po sausawan nyo?
Suka po.
Hmm.
Yung mga anak ko po kahit toyo lang kakain po sila.
Mm.
Kaya po kami naubusan ng toyo.
Mm.
Kahit po toyo lang.
Kahit wala kaming ulam, toyo tsaka yung chichiryang kiss, nakakaraos kami.
Toyo po.
Hindi maselan sa ulam.
Ah. Ay, hindi na. Ay.
Nga lang.
Minsan, chicharong baboy. Yung halagang thirty-five, hati-hati kami, anim ka pa.
Ganon?
Pinag-aati namin isang balot.
Kakaraos, makakaraos din po.
Hmm, may ano, binilang ko kayong bigas. Doon na lang Kuya August siguro. Ayan. May mga ano ho dyan. May mga tuna, corned beef, ano ho dyan. Mm-hmm. Hmm. Bakit na eh?
Tulong lang po yun sa amin.
Hmm.
Sa tanang buhay po namin, ngayon lang po kami nagkaroon ng kalahati.
Hmm. Hmm. Sa buong buhay lang daw nila nanay.
Salamat.
Ngayon lang daw sila nakaano ng ano.
Maraming, maraming salamat po sa inyo.
Hmm.
Malaking tulong po binigay niyo sa amin.
Welcome po. Hmm. Ngayon, tanggapin niyo pa to. Pandagdag niyo sa ano niyo. Yan. Pagmamahal naman po yan ni Tita Nimpa Humphrey.
Salamat po.
Hmm.
May baon na kayo, ate.
Hmm.
Salamat po, salamat po sa pagdating niyo.
Oh, welcome na eh.
Salamat na salamat. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Hmm.
Malaking tulong po ito sa amin.
Welcome po.
Sana marami pa po kayong matulungan na tulad namin na, na kulang sa, kulang po sa ano, sa pagkain. Salat po sa kahirapan.
Hmm. Ito yung bunso.
Opo.
Ah, ito yung bunso. Ang pangalan mo? Dito. Ito yung may sugat sa ano. Ah, sige, maupo ka na dun.
Ah, ah. May mga sugat nga siya.
Opo, pati po sa paa, minsan nga po 'pag
An saan ho kaya yan?
Hindi pa po namin napapa-check-up.
Hmm. Ba't di nyo na, sa bagay kulang nga yung pampacheck up eh, no?
Bago po namin pagpa-check-up.
Kapangkain nga po eh, no?
Pagkain na po.
Oo, minsan nga po kahit nilalagnat hindi po sila nakakainom ng gamot.
Mm, okay. Hmm. O, para hindi na magalaw yung pera na yan, ito po, pandagdag niyo po ito sa pampacheck up, no? Nay, para ano. Yan, yun. Ano yun? Para pan-check up po niya.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Mm, welcome po.
Huwag po kayong magsawang tumulong sa ibang taong tulad namin.
Mm.
Sana po marami pa po kayong maitulungan. Pagpalain pa po kayo ng Maykapal para po marami pa po kayong matulungan na tao.
Ano po. Mm.
Katulad namin nangangailangan ng tulong.
Okay lang yun, Nay. Yung sugat niya, ang dami niya sugat pala talaga. Ah, Kuya Gos, ano yan pati dito sa katawan?
Opo.
Mm.
Tagal na po yan, balik-balik po.
Mm. Tay, gusto ko lang iwan sa inyo. Alagaan niyo yung sarili niyo, ha?
Ah.
Yung pag-aalaga niyo sa sarili niyo, parang yun na rin po yung pag-aalaga niyo sa mga anak niyo. Kay Tita Nimpa, maraming salamat po sa pagpapa- pagpapaabot niyo ng pagmamahal sa mga kababayan natin. Uh, monthly, nagpapaabot po siya ng five thousand. Yung shinare ko po kay Ate Crystal yung two five, two five yung isa kanina. Kay Tita Nimpa, maraming salamat po. Yung pong bigas at grocery, tsaka yung pampacheck up, sa akin po yun, no?
Ah, maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat po.
Welcome po. Kaya, mm, kay, mm, thank you po.
Pagpalain pa po kayo ng Poong Maykapal para po marami pa po kayong matulungan na tulad namin.
Kay Ate Crystal naman, uh, pag-pray natin na kung ano yung pwede nating maitulong sa pag-aaral mo, ha? Pag-pray mo lang. Uh, gusto ko hindi to yung una't huli nating pagkikita para hindi man natin malahat, baka sa pag-aaral mo, baka meron, baka meron tayong maitulong sa'yo, ha?
Opo.
Okay, so paano tayo? Lagi lang tatawag sa taas.
Tataas po.
Nanay, yun po. Thank you po.
Oh, thank you rin po.
Salamat po.